Ang tatlong talata na ayaw ng demonyo na malaman mo. Walang duda na ang Bibliya ay nag-uumapaw ng mga katotohanang humahamon sa mga panlilinlang ni Satanas at nagdudulot ng matinding takot sa kanya. Ngunit alam mo ba na may ilang partikular na talata na may natatanging kapangyarihan para wasakin ang kanyang mga plano? Ipinapahayag ng mga talatang ito ang otoridad ng Diyos, ang tagumpay ni Jesus at ang tiyak na pagkatalo ni Satanas. Bawat isa sa mga siping ito ay nagsisilbing sandata ng mga mananampalataya sa espiritual na pakikidigma. Ang pag-unawa sa kahalagahan ng mga ito ay nagbibigay sa atin ng lakas upang manatiling matatag laban sa kaaway. Halika at tuklasin natin ang tatlong talata sa Bibliya na nagdudulot ng matinding pangamba kay Satanas. Kaya naman simulan na natin. Ang unang talata na kinakatakutan ni Satanas ay ang Genesis ikatatlong kabanata ikalabinlimang berso. At papagaalitin ko ikaw at ang babae, at ang iyong binhi at ang kaniyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kaniyang sakong. Ang talatang ito ay tinatawag na Proto-Evangelium o unang mabuting balita, sapagkat ito ang unang propesiya tungkol sa darating na Mesiyas na tatalo kay Satanas. Ang pagdurog sa ulo ni Satanas ay sumisimbolo sa kanyang ganap na pagkawasak. Para kay Satanas, ang talatang ito ay patuloy na nagpapaalala na may hangganan ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kapalaran ay matagal nang itinakda. Para sa kanya, ang talatang ito ay nakakatakot sapagkat ipinapakita nito ang kapangyarihan ng Diyos at ang pagdating ng isang tagapagligtas na wawasak sa kanyang mga gawa. Mula sa mismong pagbagsak ng sangkatauhan sa kasalanan, ipinahayag na ng Diyos na hindi magtatagumpay si Satanas. Itinuturo ng propesiyang ito ang tagumpay ni Jesus sa krus, kung saan napagtagumpayan niya ang kasalanan at kamatayan. Alam ni Satanas na anuman ang kanyang gawin, ang resulta ay tiyak na siya ay natalo na. Ang talatang ito ay isang deklarasyon ng plano ng Diyos sa kaligtasan, isang planong hindi kayang pigilan ni Satanas. Ang pangalawang talata naman ay ang Kolosas ikalawang kabanata, ikalabinlimang berso. Pagkasamsam sa mga pamunuan at sa mga kapangyarihan, sila'y mga inilagay niya sa hayag na kahihiyan na nagtatagumpay siya sa kanila sa bagay na ito. Ipinapahayag ng talatang ito ang tagumpay ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pagdaig niya sa kasalanan at kamatayan, inalis niya ang kapangyarihan ni Satanas at ng kanyang mga demonyo. Natalo niya si Satanas sa harapan ng lahat at inihayag na wala siyang tunay na kapangyarihan kumpara kay Kristo.
Ang talatang ito ay nagpapaalala kay Satanas na natalo na siya. Sa tuwing ipinapahayag ng mga mananampalataya ang katotohanang ito, lalo nilang pinagtitibay ang tagumpay ni Kristo. Wala nang otoridad si Satanas sa mga taong nasa ilalim ng Panginoon sapagkat siya ay dinisarmahan na ni Jesus. Kinakatakutan niya ang talatang ito sapagkat ipinapahayag nito ang kanyang pagkagapi at inilalantad ang kanyang kahihiyan. Bukod dito, pinapalakas ng siping ito ang loob ng mga mananampalataya upang labanan ang kanyang mga kasinungalingan, sapagkat wala na siyang tunay na kapangyarihan sa kanila. Ang talatang ito ay nagbibigay rin ng katiyakan sa mga mananampalataya na sila ay nakikibahagi sa tagumpay ni Jesus. Dahil kay Kristo, hindi na tayo alipin ng kasalanan, takot o ng mga akusasyon ng dyablo. Nabubuhay si Satanas sa panlilinlang at pangamba, ngunit inihahayag ng talatang ito na wala siyang kakayahang pigilan tayo. Kapag nanindigan tayo sa talatang ito, maaari nating labanan ang kanyang mga panlilinlang at lumakad sa kalayaan. Ang huli at ikatlong talata ay ang Apokalipsis ikalabindalawang kabanata ikalabing isang berso, at siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo, at hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Ipinapakita ng talatang ito ang kapangyarihan ng sakripisyo ni Jesus at ang tapang ng mga mananampalatayang matatag sa kanilang pananampalataya. Ang dugo ng kordero ay sumasagisag sa kamatayan ni Jesus na nagbigay ng tagumpay laban kay Satanas at kasalanan. Kinakatakutan niya ang talatang ito dahil ipinapakita nito ang lakas ng mga mananampalatayang sumasaksi sa katotohanan ni Kristo. Alam niyang hindi niya kayang talunin ang dugo ni Jesus na siyang naglilinis sa atin mula sa kasalanan at nagbibigay sa atin ng daan patungo sa presensya ng Diyos. Dagdag pa rito, ang salita ng kanilang patotoo ay nagpapakita ng kapangyarihan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo at ng personal na karanasan ng pananampalataya. Sa tuwing nagpapatotoo ang mga mananampalataya tungkol sa ginawa ni Jesus sa kanilang buhay, pinahihina nito ang kapangyarihan ni Satanas at pinalalawak ang kaharian ng Diyos. Ang talatang ito ay isang panawagan din sa katapangan. Ipinapaalala nito sa atin na may hangganan ang kapangyarihan ni Satanas. Ang siping ito ay nagpapalakas ng loob ng mga mananampalataya upang manatiling matatag dahil ang ating pangwakas na tagumpay ay tiyak na sa pamamagitan ni Kristo.
Dapat maunawaan ng mga Kristiyano ang kapangyarihan ng mga siping ito at gamitin ang mga ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Tandaan na bubuhay si Satanas sa panlilinlang at takot, ngunit inilalantad ng mga kasulatang ito ang kanyang pagkatalo. Ang mga talatang ito ay nagpapaalala kay Satanas ng kanyang hinaharap na pagkawasak at ng tagumpay ni Jesus. Bilang mga mananampalataya, maaari tayong manatiling matatag sa mga katotohanang ito sapagkat tayo ay nasa panig ng nagwagi. Sa ating espiritual na paglalakbay, mahalagang maunawaan na ang salita ng Diyos ay hindi lamang gabay, kundi isang makapangyarihang sandata laban sa kaaway. Ang mga nabanggit ay hindi lamang mga talata, kundi mga pahayag ng tagumpay, mga katotohanang nagpapakita na si Satanas ay natalo na, na si Kristo ang nagtagumpay, at na bilang mga mananampalataya, tayo ay nakikibahagi sa tagumpay na iyon. Sa mundo kung saan naghahasik ng takot, kasinungalingan, at panlilinlang si Satanas, ang katotohanan ng Diyos ang ating kalasag. Hindi natin kailangang mamuhay sa takot o pagkabihag, sapagkat sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, tayo ay pinalaya na. Ang kaaway ay maaaring subukang hadlangan tayo, ngunit wala siyang kapangyarihang manaig sa mga taong matatag sa pananampalataya at lumalaban gamit ang salita ng Diyos. Ngayon, hinihikayat kita, huwag hayaang ang mga talatang ito ay manatili lamang bilang kaalaman. Isabuhay natin ang mga ito, ipaglaban natin ang ating pananampalataya, manindigan laban sa kasamaan at ipahayag ang tagumpay ni Kristo sa ating buhay. Tandaan natin, si Satanas ay talunan na, si Kristo ay nagtagumpay na. At bilang kanyang mga anak, tayo rin ay mga mananagumpay. Kaya't lumakad tayo sa pananampalataya, gamitin natin ang salita ng Diyos, at huwag nating hayaan ang kaaway na dayain tayo.